Gandang hapon mga kagubat and welcome back po sa aking youtube channel pa, tayo po ngayon nandito po ngayon sa bundok ng makiling mga kagubat para magtaan po tayo ng mga silo tapos na po ang season po ng pangatin ng labuyo ngayon kaya tayo magsisilo naman ngayon ah uh, so ganon mga kagubat samahan nyo ako ngayon sa oh aking para and enjoy your watching <laughs> The only thing I can see is my own suit, and I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but the no time for me. I've been flying from town to town. Show any fear. I've been flying from town to town. To town from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. <music> I'm walking alone, the streets are empty, the only thing oh. I Abangan natin sa mga susunod na video. Yung aking mga tina na mga pangat na trap para sa labuyo. Ang dami nagtatalawakan dito ngayon. Sana makakahuli tayo mga kabat. Abangan yung ang aking susunod na video. Paki subscribe naman po dyan. Isang pindot naman po dyan. And paki like na rin po. And, paki share na rin po ng ating video at maraming maraming salamat po sa mga mabuting puso na nagsusubscribe thank you very much po and I love you all thank you